Binoy bus driver TV. Matay ubang sa mga katakir na mga pakit ay kung sino naman ang mahal ng peneria ng pambunok nito mula ang bukop ng mga magari so lekta ng pusa naman amen. Isulatan ang wala sa imo mga mata ang kalag ni Marcelito sa mga diyan ganing mga mata ay pitanila o mga sakit ay kagsakit kasakrod.

Gloria yeah, sa so sa so anak sa Dios ng Espiritu Santo. Amen. Hesus, patungod ni tong mga nagtingot ng gusto nga kadto sa wetto.

sa okay. sa so, so, totomos imu kirit na bua sa pagbunok sa tabang gauyan sa dugtong tobi kare yan bagimo kalakyan sa lo so, ya samanta anak sa dios nga espiritu santo ang maluloyon piano ng hesus kanawa sa enggo mga mata ang talag madlito sa mga so, giyaga nga naman tayo so, kanila ug um, namatay sa sakit ka,

Imaya sa Maria ka sa Diyos at kanil mo bulan ni Kapenta na bulahan sa bungas kan mga tito. Sa sa anak sa Diyos ni Espiritu Santo. Amin. Isos, patungon niya itong na at ugo boys mo sa kanil po sa Isos, patungon sa mga landong Isos, na sa babangis na pagampakan mo. Isos, patungon kung pagporong porong may tugas maton, kisos, katuwasa pagpasan nasa sa dalan sa kapaitan, kisos ko tamao si susunod na puno ka dugo ng larawan panio

sa at ta nanongon ng kedi abuo ko kabalo patabang kaw gayang ng kardos ko. Kalo yano Ginoo, kalangin manito. No, ya samanta espiritu Santo amin maluloyon ti ng isur. Tanaw sa imong mga mata ang kalag sa mga binyagan nga nawanta itut kalila o nawanta it sakit kasatro. Amin namana mo nakasala ng pagaygo ng mga lang mabut na maging halian matuman ng pagbot dinisayo tanit lang ng. Na makakana kawean Ingat na sa pagsasayaw kanyang sakadalan ka Maria Ana puno ka sa grasya aton at Jesus na bulahan mga ito. Maria sa amon. Sa pamasaan ng tabiyos Santo. sa pagtomong sa mga nag-singit o pagbuhos mo dito so and oh na adalang mamaso.

Tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Marcelito sa mga binyagan nga namatay sa kanila o namatay ka sa petla sa to. Amin naman na mong nagas mga langit pagdai ko lang, na imong alam mabot na namong ginghalian matuman yung pagbot din sa iyo sa imong langit. Ang kalag na namang

tanawa sa inyong mga mata ang kalag ni Matilito sa mga binyagan nga namatay, namatay pagsakit, na, na mga Como, ng freely, sa kanila o namatay ka at sakit ka sa to. Amin naman ako na pag mga ng pagdahi ko ng imungalan mo ko na muling harian, matuman ang pagbog din ay sayo tayo ng plan. Amin naman ako sa mga pagkakaya, nagkakaya ng mga tao, kasi luwag kami sa among mga salamit. Amin naman ako sa mga pagkakaya, nagkakaya ng mga salamit.

Diyos nga nakononobo sa kaligatan sa amin sila. Diyos nga Espiritu Santo sa amin sila. Santo siya mong natinid at usarakan sa amin sila. Santa Maria, Santa Menan sa Diyos, Santa Kabihin sa mga Inahan ni sa Inahan sa Krasya Inahan ng Kutli Inahan ng Ulay Inahan ng Lakti, Inahan ng Ulay Inahan ng Tugmaon, Inahan ng Katigalahan, Inahan, Inahan sa Mayong Inahan sa Mabukot Inahan sa Manunobos, Bihin ng Dah kenya tapos dragon legit nga maggagahon legit nga maruloyon legit nga balikon sa salamin sa katarungan kunuranon sa taala kikong dan sa mong kalipay, baso nga espirituhanon, baso nga lang doon, baso sa pagkaniboto sa matulogon, rosa nga mitika, tori ni David, tori nga dikosa, balay nga bulawan, arka sa ansa, sa langit, Kapitun sa pagmuntagon, talipay sa nanagsubo, mananabang sa mga kristiyanos, hari sa mga anghilis, hari sa mga patriarka, hari sa mga propeta, hari sa mga apostolis, hari sa mga martiris, hari sa mga kumpasoris, hari sa mga hari sa mga hari nga pinanangkong tuloy po sa lahat ng Panulondon, hari sa mga sagrat at ng hari sa kalinaw Kodero sa Diyos na kakuha sa lahat sa kalimutan Pasalo at ayaw Kodero sa Diyos sa lahat sa kalimutan Kodero sa Diyos na kakuha sa lahat sa kalimutan Kodero sa Diyos na kakuha sa lahat sa kalimutan Masakot kami sa inyong panagang santo at ginan sa Diyos din mo bihan ang mga panganyang kalimunyan sa anong magkinaglaan. Kasun mo kami kinuog sa natanan ng mga kalagman o bilin sa giyapon o magkutma o magkulahan. Igampo mo kami santos ni nan sa Dios aron mo kami tag sa pagdangat sa kita at sa kunti ka ni sa mo. Nagatugyan kami kanimo Ginoo tungod sa mga kalagmanan sa kita sa pagtuyo aron kon patay na sila sa kalimutan. tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan pa sa ilo ang mga sala nga iyang nabuhat nabuhi mabuhi unta sila uban kanimo walay katapusan amen. O, sa tinan sa sa among mga away bago mo kami ginugdus sa ngalan sa mga sa anak sa Dios nga Espiritu Santo amen oras Dios sa adlaw O matam isya mo nga ng at nga gilantang dan anak mo ikaw nga ang amangan na maluloy ko kami tulong ka ang inundan kong kaluhoy kay ako ang labing kalangayon kaluhoy, na o mga kaluhoy sa makasasala, tongot, imun santo, siyamot, ang pagkasakit, ang awa, ang kalag, ang magsirito sa mga mata, ang pinagrobot sa o ang kalag, ang magsirito, sa kutatoryo o tungo sa makasakit o kapaitan, sa imun Diyos nun, ang inangan, ang inangan, ang o blalang panan sa mga kasasala, kukutan mo ako sa osa, kamatoo, sa kasasay. Sa ato mga kasala, mo ang ni mo, sa pagpatuloy, ni ato mga kasangit, kailan sila sa himayang, nabisaan mo kami lang, na pulayan. Amen. pag-auha sa mong salbasyon sa mga salbasyon. Ay ko ang sa mga kalag maangkon paunta na kung akong ay manulungkong ko sa kong saan pag-angkong ko sa mga bentuhin ingon sa akong mga bisyo o mga sala karon ingon ang ialaman ka na ko ang mga bisyo ang sala ni angkong mula man ang kapaitan o gilid ka buon sa kalibay tungkol sa labihan na paglapa sa akong baba o walay paghawit sa akong gila ibutang mo maayong ribotan mo ang bagong ngama ang tang sa imong batloko baina bawala galo pa ang piyang mangangabeng nag anton iyas na usat bawala awal sa mangala sa purgatoryo kauhaw sa pagikita kanimo pag narikuban kanimo o pag dair sa wala amen ser mangadeta sa mo tolong maria tolong gloria Michael我覺得 sa mga karagatan ng kapalangasun sa mga islamis, mawalay katapusan, amin, ama mo. Nakas mga langit, pagdahig mo mga lang, makasana na mong yung sa iyo sa iyong langit. Ang mo, sa ng kami, ng mga na mo,

Magimaya ka na puno ka sa grasya atong Ginoo Dios ana ang kami mo bulan kan pintan ang sa bunga sian mga tinong ayan ang sa anak sa Jesus nga Espiritu Santo amen O mayong nga Hesus, sari maya, luason no? mo makasakitan sa purgatorio. O kang kalag ni sa mga minatay, luason mo sila so, no, ginoo sa mga kaguor o sa mga kasakit. Sa nila, tungon sa gibati mo no, sa kalbaryo o sa imong masulungon nga inahan. mo sa pagtabang kanila, ngalan na mo kanimo, Diyos ko, ang among mga pag-ampo, mga pag-unitensya o mga pag -upaw uban sa usa ka nga paginoldor sa among mga sala dawat ug Ginoo kining nga pagampo og tumuti so nga si San Miguel Arkangel nga gitudlo mo sa mga opisyo ug matuna aron sa sa mga kalag nga matirito nga bulan dito sa kangit-ngitan sa kasubo o sa mga kasakit mga magala kanila nga sa kahayag o kalipay sa himaya ng ulit katapusan. Amen. ibalo ay tao ang giloy anok ang gila uma ani ay kina kami na nang walong galo anin tabang kami sa uban ug kana walay mo tabang kay dinirit kanitan nga magbabalo sa babas na mo kami sa kasakit nga daghanan sa kalayo nga masiga ug gili kayo mapanghan kayo panunay sa Dios nga kinaadman ang mga salang Diyos ay among ipasipadaan sa ulay pagtagang na sa inyong mga katata na himo kami takot ng among buhay anak. Ang lima kabalate ang binagayang sa lawas o gamit sa taos ang kasalanan isang ipukakot din ni Balot Kalipayan. Ang ah, labing ah, ah, dakong pag-antok, hindi um, ang ah, pagkabuntang ang ah, kasakit, kung dili ang ah, kadukay lamang sa pag-atubang sa Diyos, mamugi lawan. Kalimot nga wala ingon ang kaubanan ni Agong lamang sila sa ilang kabulayan ang wala nila'y pagpalandong sa ilang ang kaluoy nga buhat mo'y among kikinangdan sa pag-ampog ni sa inyo kami nga lara nung lailang tambak kristiyano ni nga mong kalisgana polo mo ni si presto nga sa langit madalan masigpit mo walang ingon kung tagsarang ilagdan kami ninyo kaysa Diyos kami babas la ang inyong nga kinabuhi ingon o hangin o maol ang kalipay sa inyong Tandao asa mo ang gila tumanong ninyo ang kaluoy aron sa langit babas la ay tao mga gilaw ay among gilaw man

Maghimaya ka Maria na puno ka sa krasya atong ginoon Diyos, anaa ka ni mo bulan ni Kaspenta, na sa bukas din mga sito. Gloria sa man sa anak sa Diyos ng Espiritu Santo. Amen. Ang manamo ng atas mga langit, pagdahig ko ng iyong mga alam, bakot niya namang kingharihan, matuman yung pagbot din sa iyo, sa iyong langit. Ang kalagawa namo, sa tagat na wihat, at kanamo, kawatawa, kasi ito ang kapisan ng mga salat, yan ang nangyong sa ito, kasi ito ang kasarap

Maghimayata ka, Mariana, puno ka sa klasi atong ginoon Diyos. Ano ang kanyang bukula ni kagwenta na kulaan sa bungas yan mga Mariana siso. Maghimayata maria na kasasunigang bukala niya sa sarap. Maghimayata sa anak sa Diyos ng Espiritu Santo. Amen. Ama na mo na kas mga langit pagdahi ko ng imungalan. Mabot ka na mong ingharian matuman yung pagbuhas din yun sa iyo. Sa langit. Ang kalanaw na mo sa tagad sa iyo. Ang kalanaw na mo sa tagad sa iyo. Ang kalanaw na sa tagad sa na mo sa tagad sa iyo. Ang up de ni mo kami pagyan sa mga magimba yung puno pa sa grasya tungkainon din dana akani mong bulan ikatpintan ang kulang sa bungas yan mong asisong kamariana ka okay. sa juan ka okay. abo mo kami Gloria sa sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. Amin. Ama namo mga langit pagdaygon mga lan kana mga ingarian matuman yung pagawat din sa iyo tang langit. Ang sa tagas amo sa ilong kasi lang kasi lang Mahimaya ka Mariana po no kasagrasya atong Ginoong Dios ana ang kanimo bulan ni Kasbanta nga bulahan sa bunga sa imong mga sisod. Ana Mariana sa Dios. Ang mga mga ya sama sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Karon mga tinatalo ka manamo tulok ka magimay ka Mariana tulok gloria patrikinumo ta.